Alright, isang magandang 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 hapon mga kapuso, mga kabarangay. Here's your boy Jerhu T V and welcome sa aking short vlog. So guys, currently nandito ngayon tayo sa Eton, going towards to Paseo Santa Rosa. Ayan, medyo makaldag yung aking dinadaanan as of the moment. Ayan. So, hindi muna si Oyang yung dala ko. Click muna yung dala ko ngayon kasi sira si Oyang. So, hopefully, next week okay na siya. Para ma-drive ko na. Makapag, uh, makapag-rides na kami. Mm. Kasi this coming February, uh, we're planning to, ano, to go to Rizal Windmills. Ayan. Woo! So, oras natin is already four o'clock in the afternoon. And maaga tayong papasok ngayon. Kasi pagpunta ko doon, doon ako matutulog sa condo ko. Malapit sa pinagtatrabahuhan ko. Specifically, malapit sa station ko. <laughs> One minute away. Wala pa. <laughs> Okay, kaya maaga tayong papasok ngayon kasi ang motto natin ngayon twenty twenty-four, umabsent ka na, wag ka lang malate. Ayan, napakalaking sumpa nun pag ikaw ay na late, no? Umabsent ka na, wag ka lang malate. So, bahala na kung marinig ng T L ko to. Kung mapanood man ng T L ko to, shout out sa'yo. Sana hindi ka na antukin. <laughs> Chares! Okay. Gusto kong mag-McDo, guys. Ayan o, McDo. Kaso nga lang, sabi nung wallet ko, wag. Sige, wag. Ganun talaga eh. Sabi ng puso mo, gusto mo mag-McDo, pero ayaw naman ng wallet mo, eh di wag. Wag pilitin. Kasi at the end of the day, ikaw yung mahihirapan.
Greenfield. Ayan, nasa Greenfield na tayo guys. Dag, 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 dag. Ayan. Etong road line paint na yan, naka-emboss siya. So, pag dinaanan nyo talaga kakaldag. So, gising ang diwa nyo dyan. Mga road line paints. Kaya pag umulan yon, medyo mad-, actually madulas talaga. So, guys, ingat kayo. Halimbawa, umulan, basa yung sahig. So, huwag kayo magmamabilis pag may mga road line paints na ganito. Yan, yung dilaw, yung puti, kasi madulas yung mga yan. Lalo yung road line paint na, na gloss, yan, madulas yan. Kaya ingat kayo. Tagadag, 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 tag, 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 tag. So hopefully, walang maging, uh, hindrance sa ating, uh, sorry. <laughs> Kaya pala hindi sila pwede pumasok dito yung nasa truck na nasa harap natin kasi bawal. Ayan guys, oh, sarap magmaneho dito. Ayan. Whew. Ay. Okay. Oh, di ba? Ayan ang ano. Oh. Four lanes open file. Two lanes in the left, two lanes in the right. All them up high, so clean and bright. Clap them softly. One, two, three. Chares. Ayan na. Turn right, Santa Rosa, Tagaytay Road. Op! Wait lang, sir. Patawid muna ako. Magtawid-tawid ba ako? Guys, slow down. No, slow down daw tayo kasi baka may dumaan na pangit. Sige, padaanin muna natin to. Okay, ayaw mo. Sige, ako na lang. Salamat sa'yo, sir. twenty? Ano ibig sabihin ng twenty? Op, twenty daw. Wala na, nasa forty na ako eh. Nasa sixty na ako. So, bahala ka dyan. So, ayan. Medyo, since malawak naman yung daanan. Ayan. So, may intersection dito. Do not enter one way. Diyos ko, Lord. So, dito tayo. Parang niloko natin yung sarili natin. Dapat doon na ako dumaan.
So, road trip ang tawag dito guys. Road trip. Sarap magmaneho ngayon ha. In fairness. Wala ganong traffic. Pero bandang Malitlit traffic eh. Slow down. Okay. We need to slow down. Oops, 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 oops. Tingin-tingin muna bago umano, lumikoses at naku po. We're supposed to, ano na, oy, green light guys. Mukhang hindi tayo aabot sa green lighter. Because it's already orange. Ayan, nag-red na nga po siya. So, since wala naman tao dito sa harap, uh, pwesto na natin to. Ayan. So, hindi tayo nakaabot sa green light. Nag-orange bigla, nag-orange. Ayan. Ayan. Balang araw magkaka-Ford, ano tayo, Ranger. Ayan. Ang ganda ng motor na to. Oh. Linis, oh. Pogi. Ewan ko lang yung driver kung pogi. Kawawa naman. Okay. So, green light na guys. Let's go ahead and proceed to Concentrix Nuvali. Ayan. So, papasok tayo sa Concentrix. Hanggang locker lang kasi bawal yung, yun na, bawal yun tayo. Bawal magdala ng phone sa production. So, oops, oops, oops. So, pagka ganun guys, pag may huminto sa harap nyo, medyo kapakapain nyo kasi baka mamaya nag-giveaway siya, may tumatawid. Diba? Kaya kailangan huwag kayong raratrat. Eh baka mamaya may, may poncho pilotong tatawid pala. Eh baka mabanggaan nyo. So, kailangan daan-daan lang. Ano? Huwag tayo mag-picture ha? At uh, para nakapag-seminar tayo ng tama at alam natin ang gawain sa tamang daanan, okay? Walang raratrat, okay? Lalo sa mga matatao. Kasi pag rumatrat kayo, mm, may kalalagyan kayo mga sales. <coughs> Oh my goodness! G T Mustang. Oh damn, that's cool. Uh, hopefully magkaroon tayo niyan. Bukas bibili ko niyan. Tutulog lang ako. Ayun na, let's go! Okay guys, uh, so uh, nandito na ngayon tayo sa Concentrix Nuvali. Ayan, so dito po ako nagpa-park. Ayan, so so far may mga nakapark na pangit dito. Joke lang yun syempre. So dito tayo sa likod kung saan malawak ang pinagpaparkan ng mga mamamayang Pilipino, ano. So dito na lang, dito na lang siguro. Ayan, dito tayo sa madaling makalabas. Kasi actually doon ako nagpapark sa dulo pag kay Oyang. Si Oyang ang dala ko. Ayan, so uh, thank you Lord at nandito na tayo sa Nuvali Parking. Ayan. So ayan guys, as nandito na ako sa Nuvali. Ayan. Pasok na tayo sa Concentrix. So ayan guys, pupunta tayo ngayon. Pasok tayo sa summer. Hi Chip! Thank you. <laughs> Choo! Nag-open na sila guys. So third floor tayo. Ay, napindot ko yung second. So third floor tayo. Yan. Hindi, hindi kita yung <laughs> yan. Open sesame. Shing. Oh, diba? Nagulat si ate. Hi ate. Good morning. Teka lang. Hubag kasi ako. Oh, sige, thank you. Bait ni ate. <laughs> Okay. Okay, thank you so much.
Thank you. So, ito yung condo ko. Ito yung A T M ko. A T M machine ko. Ganyan ako kayaman, boy. So, yun lang. Nandito lang tayo sa locker. Tulog na muna ako. Bye-bye.